Unang kain sa ating tanim. Oh. Yan, tapos na natin nahugasan. So, sobrang dami pala. Oh, <laughs> di ba? Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back sa ating YouTube channel. For today's video mga kaidol, naluto na yung ating harvest na kangkong. So, ito na. Niluto ni Mrs. Ann. Di ko na videoan mga kaidol kasi andun ako sa likod. May ginawa naman ako doon sa aking garden. So, yan. Katatapos lang natin maligo. So, labas tayo mga kaidol. Ipakita ko sa inyo yung ating ginawa na naman sa labas. So, yan. At hindi na umulan. Kanina umulan mga kaidol. Oh. Tapos, meron pa akong nilipat dito kanina. Ayan, yung alugbati na kulay pula. Ayan. Nilagyan ko na ng ganyan. Tapos yung ating mga kamatis malalaki na. So ito mga kaidol, yung lemongrass na tanglad. Kung sa tawag nito sa atin, tanglad. Sa mga spoken dollars is lemongrass. Alright. So yan. Kakalbuhin natin yan kasi sobrang kapal para hindi masira tong ating kamatis. Saka yung ating sitaw, mainitan siya para akyat sa taas. Tapos update ko kayo mga kaidol yung ating ginawa dito kahapon. Saka kaninang umaga, nilagyan ko ng ganito tali sa taas para gapangan ng ating, ayan. Diba? Tapos update ko kayo yung kinuna natin kahapon, Sabado ng umaga. So ngayon ay Linggo. Oh, ang bilis niyang lumaki yung mga dahon ng pitsay. Ang tataba nila oh. So shout out kay Ate Inday Mins Garden. Ayan, yan na yung aking tanim na pitsay. Yung tinatanong mo palagi. At saka yung mga lanta kahapon na hindi na mapakinabangan, dito ko nilagay sa puno ng sayote. So yung ating sayote mga kaidol, ayan. At saka ano na siya dito oh, yan oh. Kahapon lang natin yan nilagay itong gapangan na to. At saka yan, gumapang na siya pataas. So goods yung ating ginawa mga kaidol. Just meron na siyang magapangan dito papunta. Eh, maliit lang naman tong aking dinugtong na gapangan. Pero at least sana soon Mamunga siya ng marami mga kaidol at makakain tayo ng sayote. So bigay lang pala yan yung isang pirasong sayote na tumubo. Saka tinanim ko dyan, sana mapakinabangan natin at makabunga ng maayos ng marami. Saka yung ating alugbati din to na kulay green, yung ginawa natin sa nakaraang video. Ito yun mga kaidol, oh. Yan. So, yan, lumago na. Sana eh, sa susunod na linggo, mataas na yan. So, ayan. Ang bilis lang ng pitsay, oh. Ang bilis. Ito, dinagdagan ko ng lupa kahapon. So, hindi ko na binidyohan yung mga sobrang lupa nilagay ko dyan. Kasi para tataba pa yung ano, puno niya. So, ayun. Oh, ang ganda tingnan, oh. Oh, diba? Oh, dito sa likod ng bahay, kahit maliit lang yung space, at least mapakinabangan natin. Oo. Kasi wala kasi ako magagawa pag ano, tag-init. Yan ang ginagawa ko tuwing taon-taon. At least mapakinabangan natin kung meron tayong mabuhay na pinupunla, diba? Tulad nito. Oh, may nakain na tayo nito, diba? Naluto na. Nakita nyo naman doon sa ating video kanina. Ayan, sana soon lahat mamunga yan ng marami at makain natin. Alright. So shout out sa lahat ng mga solid ka-idol natin dyan. Maraming salamat po sa iyong walang sawang suporta. So lalong lalo na sa mga team support, Team Martis. Yan. Shout out din sa mga kaibigan natin dito sa Japan na naging kaibigan natin around YT World. Alright. Yan, luto na mga kaidol. So kain tayo mga kaidol, kain. Kain mga kaidol. So si Mrs. Ann nasa gilid lang. Ayaw magpakita kasi naka-spaghetti pababa, pababa ng pababa. Baka masilipan daw siya. Yan, kain tayo. Sarap ng kangkong. Unang kain sa ating tanim. Ah. Sarap talaga pag isda yung ano, sahog. Hindi ko na nabidyoan kanina mga kaidol pagluto ni Mrs. Ann kasi may ginawa ko sa labas eh. Inayos ko yung alugbati na kulay pula.
Sarap. Mainam talaga pag may tanim. Soon, makauwi tayo ng Pinas. Makauli naman. Shout out sa makauli. Makauwi tayo ng Pinas, mga ka-idol. Sigurado makatanim tayo doon ng marami kasi maraming pagtaniman doon. Alright, mga ka-idol, at tapos na kaming kumain ni Mrs. Ann. At napakasarap ng adobong kangkong. So, yon, nakabihis na naman tayo, mga ka-idol, kasi mamamalengke na naman tayo. Sama si Mrs. Ann. So, maglagay lang ako ng hand cover sa kamay ko kasi mainit. Pero kanina umaga, umulan. Hindi malakas yung ulan. Parang ambon lang ba? Kala namin hindi hinto. Ay, hindi kami makapamalengke kung ganon. So, suot lang tayo ng hand cover para protekta sa init. So, papunta na tayo sa may Balor. Siyempre, kasama natin si Mrs. Ann nasa likod. So, napakainit. <laughs> Time check tayo, mga ka-idol. Hindi ko makita yung orasan ko kasi natabunan. <laughs> Alas 12 na ata. Kasi yung araw nasa gitna. So, 12 na ng tanghali. At napakainit. <laughs> Kung saan matirik ang araw bago kami lumabas papunta sa ano, pamalengkehan. Kasi kanina umulan din kanina eh. Sana maaga kaming nakapamalengke, kaso lang umulan. Oy, may sasakyan. Oy. Alright. Yan, oh. So, tulak, tulak. Tulak version. Oh. Pag dito na kami banda, tulak version na. Lagi na ito tulak kasi hindi makaahon to kasama ko. Oo. Ah, di ba? Grabe oh, ang liwanag ng langit. Sobrang tirik-tirik ang araw. Alright, mga ka-idol, at andito na tayo sa may Balor. So pasok na tayo dito. Saka dito tayo dumaan sa Kanado. Alright, so maghanap kami dito ng tali. Pangtali namin doon sa aming na yung gapangan ng ano. Saan kaya, sana meron pangtali dito, yung plastic ba? Dito siguro banda. Tingnan natin dito kung mayroon. Sana mayroon. Tali, tali, tali. Ayun.
Ay, maliliit. Ay, ito. Tamang-tama na to, no? Ilang piraso lang, oh.
Lahi man siya na.
Oh, puti. Pareho lang sila, pero ano, kulay. Wala yung marami. Ito, maliliit man, oh. Tulad nung nasa bahay. Ito yung mataas. Ito, tamang-tama na to. Isa lang siguro. Pang ano lang. Ilang piraso ba? Laman? 12 lang.
12 lang.
12 piraso. Iba talaga doon sa may Daiso, mas marami. Ito lang siguro isa. Right, at nakabili na tayo mga kaidol. Bayaran natin. Yan mga kaidol, at nakabayad na kami. So, mamamalengke na tayo dito. Ha? Saan?
Malamig siya.
Oo. May nakita pa siyang ano, pants.
Pero malalaki.
Ah. Nipis naman yan. Pantrabaho mo.
Oh, pang trabaho, pang summer mo.
Ayan, tara. Grabe tao sa may ano. Shout out sa kanila. Sa may Sugakiya. Ang daming kumain. Right. Oh, may mga display-display din dito. Oh. Mga bago. Tulad sa atin ng mga bago.
Ang nindot ni, isudlan mo kuan.
Oh, tulad sa atin ng mga bago. Oh.
Ang mahal naman eh.
La, straw?
Yung straw.
Oh, straw. Straw yung ginawa. Ito, maganda oh.
Ito, lagyan ng pang namalengke.
Oh, kulay pink. <laughs> Ayan oh. Oh.
Ikaw lang sus ano.
<laughs> Ayaw mo yan. Ang ganda. Ganda kaya nun. So, mamamalengke na tayo mga kaidol. Kuha ng basket at saka cart. Alright. At pauwi na tayo mga kaidol. At hindi na ako nag-video sa loob ng pamalengkihan. So yan, pauwi na kami ni Mrs. Ann. At may nakita ko rito si tatay. Ang sexy mga kaidol, tingnan nyo. Ah, grabe si tatay oh. Jogging kahit tirik na tirik ang araw. Grabe ang sexy naman ni tatay. Ah.
Woo! Ang init! <laughs> Hindi pa to mainit masyado kasi June pa lang ngayon. Ewan ko lang sa July or August kung gaano katindi ang init na naman. <laughs> Ha?
Sa imo inuman? Ano sa lami ba na oh?
Pocari, oh, may Pocari. Pocari. Ikaw lang. Ayan.
Ito lang ko inuman. Udah lang. Ay labo butang da mo.
Alright. Yun. <laughs> Dumaan kami dito sa may ano, vending machine. At bumili si Mrs. ng inumin niya. Woo! Tara.
I pay by cashless payment.
Tara. Let's go.
May PT po dahil diri.
Alright.
I pay.
Yun. At malapit na tayo dito sa bahay. Ayun. Natatanaw ko na yung apartment. Andito na naman tayo. Pasok na naman tayo dito, ha? Ay, sa wakas, hindi na mainit. Woo! Ang liit ng daan. <laughs> Alright mga kaidol, at andito tayo sa labas. So, kukunan natin tong tanglad na to kasi may naghingi sa akin ng tanglad. So, yun. Hindi natin tanggalan siya dito banda para hindi masilungan sa mga dahon niya yung ating kamatis para masikatan ng araw at saka yung ating sitaw dyan. So, tanggalan natin dito banda. Ayan mga kaidol. Oh, sa sobrang kapal niya, oh. Kailangan kong tanggalin ito dito banda. Ayan.
Yan, kailangan natin putulin. Kasi yan, kapal niya na. Diba? Oh. So, yan, okay na yan. Oh. <laughs> Para hindi maano sa... Oh, kakapal naman yan ulit. Diba? Tapos ito. Ayan natin ng... Yan. Yan pala muna. Sobrang kapal kasi. Oh. Ah, diba? Natanggal na yung ano, kadami oh. So, kailangan kong i-ano to, iisa-isahin. Ayan. Yan mga kaidol, tapos na natin ganituhin yung ating kinuha na tanglad. So, sobrang dami niya mga kaidol. So, kailangan natin hugasan yan. So, hugasan muna natin mga kaidol. Ayan. Kailangan natin hugasan isa-isa. Pero nahugasan ko na to kanina. Eh, hugasan na natin ulit para malinis talaga. Kasi ibibigay natin ito eh. Hirap na pag nagbigay tayo ng hindi malinis. Ano. Sobrang taas yung mga tangkay niya. Hindi ko siya pinutulan kasi yan yung ano eh, masarap. Yan, tapos na natin nahugasan. So, sobrang dami pala. <laughs> Oh, di ba? Yan oh, sobrang dami niya. Yan. Shout out kay Nanay Isay. Ito, bibigyan ko si Nanay Isay pero hindi ko ibibigay lahat to kasi may bibigyan din ako ng iba. So, si Nanay Isay eh, andito lang naman malapit sa amin. Kung gusto niyang humingi, pwede ko siyang bibigyan dyan ulit sa ating tanim na tanglad. So, ilagay lang natin sa plastic to mga ka-idol. So, yan, naka-plastic na. Tapos, ito ilagay natin to sa ref kasi ito yung bigay natin bukas kasi Monday na bukas kay Nanay Isay sa yung nagsusundo sa atin ng papunta sa trabaho. Uy, ano ba yan? Baba. Oops. Yan. So, dyan na natin ilagay. Oh. Tapos, yung isa dito, sana kakasya. Agoy. Patay. Puno.
Yung ice cream. Kailangan malagay ito siya dito. Wow. Sa freezer. Lab, ayusin mo nga, lab. Onegai shimasu.
Pi. Wait lang sa.
Ayan. Ah. Yan ang ibigay. Sunod na linggo, pahit na yan. 26 piraso.
Parang isa kay Laot na sa di siya maklos.
Ah.
Aragay.
Oops. 26 piraso yan. Siyaro.
Kaya ate isa lang eh.
Hindi, yung kay Nanay Isay nasa baba. Yan na lang yung ipadala ko kay ano.
Uncle.
Oh, shout out kay Uncle Dondon sa Matsusaka. Pagpunta ni Otol dito sa susunod na linggo,
Issue.
saka natin ipadala doon sa kanya. Pabigay natin doon kay Tito Renaldo. Ayun, ice cream. Alright. So, yun. Tapos na tayo sa ating ginawang pagtali sa tanglad. At dito ko na lang muna tatapusin yung ating video. So, salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. Salamat sa mga solid ka-idol natin dyan sa walang sawang sumusuporta. So, sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. God bless you all. I love you all. Bye-bye.